Magandang araw mga idol. Andito ako ngayon sa bahay ng aking mga magulang sa Sariaya, Quezon para magbakasyon, bumisita. At ito, andito tayo sa bukid. Yan, nakikita nyo ang aming mga kapaligiran. At tayo ay magpapahinga sa ilalim ng puno ng santol. Yan, gumagawa dito ng mahigaan si tatay. Ayan. Kasama si Harvey J. At kami ngayon ay nandito para magpahinga. Magpahinga dahil napagod kami sa biyahe. At ayan nga, nakahiga na kami. O, nakatulog na kami. Diba? Ang sarap matulog. Pagkatapos natin matulog, tayo naman ay magbiyak ng buko. Abangan yung pagkuha ko ng buko dyan, guys. Yan. Kukuha ko ng buko para makahigop ng sabaw. Diba? Sarap magpahinga. Pagising mo, inom ka ng sabaw ng buko. Yan, guys. Sabaw ng sabaw. Para mas masustansya, fresh buko. Fresh na fresh ang buko. Galing sa puno ng niyog. O, diba? Ang sarap. Humigop ng sabaw. Saan ka pa? Balikan na sa probinsya, di ba? Mm-hmm. Tapos humigop. Ayan. At pagdating naman sa bahay, ito, nagluto tayo ng tokwa. Prepare natin ang ating nilulutong tokwa. Ulam para sa hapunan. Ayan, may baboy. O, di ba? Masarap yan. Masarap na pang-ulam sa hapunan. Habang nagluluto tayo ng piritong baboy, piritong tokwa, ayun na, naluto na agad. Ang bilis. Pwede nang kumain, guys. <laughs> Hey. Oh, after natin magluto, tayo naman ay magmimerienda ng ating nilabon na saging. Ayan, mainit-init pa. Oh. Mm, bagong hango. Ang sarap talaga sa probinsya, no? Libre ang merienda. Masipag ka lang magluto. O, di ba? At ito naman ang isa pa nating niluto. Sinigang na ulo ng salmon. Ayan, guys. Masarap na ulam naman yan. Higop sabaw. Tingnan natin kung ano ang magiging tsura nito mamaya. O, di ba? Yan, nilagyan na natin ng paasim para sumarap ang sabaw. Alright. Oh yeah.
Ayan na. Hinalo-halo. Minikos-mekos. At lalagyan na natin ng damo. Dahon ng mustasa. Yan o. Ilagay na yan. Oh yeah. Pwede na tayong kumain, guys. Nakakagutom ang higop sabaw. Oh, yan na nga. Tapos na tayo magluto, guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you for watching, guys. Please subscribe to my YouTube channel, guys, Ricky Boy Official. God bless you all. Salamat sa inyong panonood. Ayun. Higop sabaw. Tara na kakain, guys. Let's go. Luto na yan. O, di ba? Ang sarap-sarap kumain.